Po, ang hirap <laughs> ng daanan ngayon dito. Sobrang lubak. Ayun na oh. Sus. Ayan, dami naming ano dito, dumaan dito sa may Mabang uh, Ginamgaman Road. Ayan, sobrang putik kasi. Ano, mga kasamahan natin. <laughs> Ayan, sobrang putik. Mabalaho yung mga motor. Kasi umulan kahapon, eh dumaan naman kami dito. Okay lang, kayang-kaya. <laughs> Yan, pahirap lang ano, paakyat. Yoy, inamati ng ananalan, chow. Grabe pa buyon na. Hmm. Angelo, nebaltog ka pa kamlo. O yan lo, nebaltog ka kanu. Yan, lakas ng motor na. Rusi sa kalam. Yan oh. <laughs> Sige di Rusi na. Oh. Hmm, sige, uwegin. Oh, idea si kanya Rusi. <laughs> Oh, yung kulong-kulong ng taga ano oh, uh, sinundungan. Alakas. <laughs> Yan oh. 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 Ayos. Oh, di aalalela awan ka gina. Supremo yan. Kurog pegi jadi gas dalan chow. Yan oh. Kay gayaman daman nagata. Yan si Jelo Boy. <laughs> Sige Jelo Boy, may baltog ka masuwid. Bisag langin lo. Dan ka padang mga tulungin lo. Yan, galing ni Jelo Boy. Yan. Hmm, ngayon mga kasama namin naglakad. So yan, another project ulit tayo dito sa isang school. Sa may Manag Elementary School sa corner po. Ayan. So ayan po, gymnasium nila. Ang laki. Bago lang po ito. So maglalagay kami ng Dahua C C T V na naman. Kasama natin ang mga magagaling nating kasamahan. Yan si Jelo Boy na malimutin. Si Eugene Boy na laging antukin. Tito Hel. Another project po ng C C T V. Yan. Ayun ang laging antukin na kasama natin. Laging may tumatawag. Yan si Tito Hel, siya ang pinagbabarena sa taas.
Yan. Boy, maglalagay ng camera. Yan, dahua two M P full color po yan. With audio pa yan, lo. Oy, with audio yan.
Alam mo na ito ko na.
Yan, si Eugene Boy, tumitira na ng pagbabarena. Center mo, center mo. Oh, boy, at saka si Eugene Boy na antukin. <laughs> Nandun din si Tito Hel, busy sa paglalagay ng ano, box at saka camera. Yan. Yan ang master ni Tito Hel. So ayun, si Jilo Boy, may camera. Ayan po yung camera sa taas. Ayan, galing talaga ni Jilo Boy. Pagkatiwalaan talagang C C T V technician. Ayan po. Oh, magaling talaga si Jilo Boy. Yan, isa na lang ang hindi napapagana ni Jilo Boy. Yung B N C siguro. Yan, lumabas na yung tatlong camera niya.
Tama. Kaya Ma. De.
Ayan, ma'am, bayad na po si ma'am.
Bayad na pala.
Sa Manag. Bayad ng advance. <laughs> So, ayos na po yung Manag E S. Ayun na, napakaganda. Napakaganda yung kuha ng ano ng linaw. Ayan, si Eugene Boy, Jilo, uh, to, to Hell Boy at si Jilo Boy.